Ya, magandang umaga na muli sa inyo mga bro. Welcome to my vlog na ulit tayo ngayon. Ya, pulo mo na. Nakapag-arya na nga uli ng lambat at maghihila na. Ah. Palabas na ang araw, ating aring araw. Ah. Wala na na. Ay. Gulat-gulat ko sa iyo. Ay.
Isang alumahan, isang baka.
Hmm. Buhay pa. Bagong bangga, lumahan mga bro.
Wala nang kasama yan.
Bagong bangga, dagdag eh.
Eh, pala.
Ah. Eh. Lag. Ah. Eh bro. Ah. Eh. Dagdag. Kahit ano. Ah.
Dito pala sa labi. Yan, lumahan ko na.
Lagyan mo yung sombrero ko doon sa inyo. Ah. Mga bagong bangga. Oh. Buhay pa oh. Oh. <laughs> Mabol. Eh, habol pa. Dagdag.
Na. Pagamit na tayo. Ah, sana. Maliwanag ng umaga. Ah, ah, ah. Ah. Layo ang pagitan. Talaga. Masabaw na naman. Ah. Ah. Ah, baliktad na. Lalo nang natapon. Baliktad.
Ay, para tabi.
Ikaw ang nakakakita. Huwag ka na yumuko.
Lagi ayan na ang ganda. Sabi, baliktad.
Oo. Ay.
Ah, pasok pa yata. Agoy. Yun.
Ano naman yun? Ano naman yun? Oh.
Parang na naakibo. Pawikan niya tayo na nasakay. Nanginginain. <coughs> Oh. Sus, ba nakatuwiwi? Huwag ka na nga yumuko. Yan mga bro. Muslo pala.
Ba't di ako nandito ako sa kabila?
Muslo pala. Ato si dito ko tayo. Ay. Ay, sagwan na. Okay.
Saan ba sasabanan dito?
Sagwan na muna dyan. Ano? Muntik na. Labas. Baliktaran ang yuko mo, hindi mo nakikita.
Ano?
Terus ito. Yeah. Ito na, may talakitok. Balik atras ba? Dyan. Para makasupot kami nakasakay. Hmm, sagwan na.
Yan pa. Yan, yan, yan. Ano yan?
Ah.
Yan pa, yan pa. Ano yan?
Dito.
Bato. Ay, ay, shield na ano. May laman pa kaya yan, no?
Wala na. Uh, ano pa nga?
Meron pa. Meron pa. Yun.
Sagwan eh kasi.
Asan? Ay.
Ah. Oh.
Wala nang ilog.
Tapos na. Ah. Ha? Ah, mga bro, tapos na maghila.
Kaganda kung may laman yun, ano? Sa laking iyon.
Ah. Abang na lang mga bro sa aming pagdoong at malayo pang takbuhin. Yan mga bro, at nakadoong na at magtataas lang kami ng aming bangka. Yeah, lilistar ka na ng lambat mga bro. Wala nang laman.
Ano, nakain na ng ano yun.
Oh, kinain mga ito ng pawikan.
Ay, ganun din pala mga ano, ano naman.
Oo. Oh. Ah. May kinagatan dito sa ilalim eh.
Butas.
Yan, butas to.
Oh. Kinagat.
Lakas ng kumagat dito para makuha yung laman niya. Yan, mga bro.
Kinagat na ng ano, oh.
Ang laki ng yung ano.
Ay, love.
Oh, ah, alam mo. Wala na lalaman, nakain na ng mangangain. Kinagat dito sa ano. Ah, doon ka na. Ah, lumahan. Hindi pa dinagdagan.
Pumasok yung ano.
Oh.
Pumasok sa butas.
Ah, naging triple. Parang triple ang tama sa kanya. Sumuot sa butas.
Oo, pumasok sa butas.
Lalaki sana alumahan. Ang dalang laang mga bro. Ha? Ang dalang laang lumahan. Lalaki sana. Ah. Parang.
Ah, day. Mhm. Ah, sa duki. Sakit. Ah, day. Oh, doon ka. Ah.
Hmm.
Oh. Ah. Oh, mga bro.
Malakas ng puno.
Muntik pa makalabas itong talakitok. Ah. Ah. Talakitok mga bro. Laki. Hmm, sumabit. Punit. Hmm. Diba? Hmm. Ah.
Ay, sa lalim ang ano, takas.
Hmm,
Wala, parehas pala.
Ha?
Parehas ang
Ha?
may kagat. Oh.
Nagata na ng pusit. Yeah. Buti na lang may laman. Kung wala, wala na naman. Ay. Sige lang. Hmm. Puro ang palata. <laughs> Palata at dangat.
Mm. Mm. Mm, mga bago araw na nung bumangga. Hmm, talaga. Yan ang marami niyan doon sa ano, pier. Yan mga bro, tapos na nga mag-discard ka ng lambat. Pagtanggal ng isda. Meron din naman mahuli. May pambigas-bigas na muli. Kahit na pa konti-konti, basta meron. Lalaking lumahan. Eh, mabanggang ka na yung isang daan piraso. Ay, maganda-ganda. Ay, pinusi ang barko. May nariyan ng tagbot na maliit na magbabatak ng tali. May darating na uling barko. Yan, mga bro. Pauwi na. Makapagkape. Yan, mga bro. At pauwi na. Kalmang-kalma, baka makapangawil pa. Yan, nauna na yung aking kasama. Nandun na. Yan. Yan mga bro, at nandito na sa bahay.
Hindi na po.
Yan. At mm,
Hindi na.
mm, kakapagkape. Yan. Yan, sinali na. Yan, ang maging huli. At mm, magkikilo. Yan, mga bro, tinimbang na. Ya. Yung talakitok. Ya. Mahigit kalahating kilo. Ya. Mahigit kalahating kilo yung talakitok. Ayos na, kalahating kilo na lang. Mga alumahan. Sana maka isang kilo. Ang lalaki. Sana maka isang kilo. Ay.
Oh, how?
Ah, kulang na isang guhit. Yan.
Wala na nga.
Wala na yan.
Kung ari lang walang tuklap.
Ah, sige, ayos na. Bahala na kung anong kalusan yan. Yan. Kulang na isang guhit mga bro, yung talakitok. Ay, yung alumahan. Kulang na isang kilo. Ah, kung magkano lang labasan. Ah. Saka isang, ano. Ah, talagang tiyaga muna tayo mga bro sa ganung huli. Ah.
Yun lang ang biyaya ng binibigay ng ating mahal na Diyos. Yan. Hindi pa nadating yung medyo marami-raming biyaya. Yan mga bro. At dumating na yung naglako ng isda. Yan. Nakabili na ng ha? May pangsaing na. Bili na isang kilong bigas. Yan. Bili na ng tinapay ng mga bata. Uh, may pang ano na mga bata. Ay. Salamat sa Diyos kahit paano, kahit pa konti-konti meron. Yeah. May pangsaing na uli. Hindi ba talaga makarami ng huli? Yan. Sige mga bro, at shout out, shout out din nga pala, shout out nga pala kay Aldrin Saligan Empleo. Yan, ingat ka palagi dyan, Aldrin. At shout out din nga pala kay Bulakinyang Ina. Yan. At shout out din kay Dion Roads T V. Yan. At shout out din nga pala kay Jillian Capisnon. Yan. Shout out sa inyo mga kababayan ko. At shout out din nga pala kay Ina Dayan. Yan. Sa mag asawa ni Ina Dayan. Shout out sa inyo dyan. At ingat kayo palagi. At shout out din nga pala kay Brother Jimbo T V. Yan. At, at shout out din nga pala kay
Kauragon T V Official,
yan, shout out sa inyo bro. At shout out din kay
Roberto Sanchez,
yan, shout out sa inyo. At shout out din kay
Jimmy Dulay from Bulan, Bicol, Sorsogon,
yan, shout out sa iyo bro. At ingat ka palagi dyan. At shout out din kay
Albert Aquino from Cabanatuan City,
yan, shout out sa inyo bro. At shout out sa mga taga Banatuan. Yan. Shout out din kay
Kaibigan Igmi,
yan, shout out to. At shout out din kay
Batang Kiyon, Kiyon ng Cagayan,
yan, shout out sa inyo bro. At shout out din kay
Edwin Honrubia,
yan, shout out po. At shout out din kay
Marjun Ramos,
yan, shout out po. At shout out din kay
Tibor Amar,
yan, shout out sa inyo. At shout out din kay
Veronica Makmak from San Vicente,
yan, shout out po sa inyo. At shout out din kay
Leo Andre Garcia from Australia,
yan, shout out po. At shout out sa mga kababayan ko na sa Australia. Yan, shout out din kay
Onika Iha,
yan, shout out po. At shout out din kay
Cesar Samar,
yan, shout out po sa inyo. At shout out din kay yan, shout out po sa inyo.
Will Aquino,
At shout out din kay
Bartolome Grutas from Montalban, Rizal,
yan, shout out po sa inyo. At shout out din kay
Dong Vlogs.
yan.
Yan, at shout out din nga pala kay
Sunny Boy Trinidad from Cagayan Valley.
yan, shout out po sa inyo at shout out din kay Padi. Yan, ingat ka palagi dyan Padi. At shout out din kay
M C G T V Vlog.
yan, shout out sa inyo at shout out din nga pala kay Paring Carlo dyan sa Gasang. Yan, shout out sa pamilya ni Paring Carlo. Ingat kayo palagi. At shout out din kay
Truck Driver.
yan, shout out sa inyo bro. At shout out din nga pala kay Peryahan. Yan, at shout out din kay
Florin Binigas.
yan, shout out po sa inyo. At shout out nga pala sa mga taga-baybayin. Yan, at shout out din nga pala sa aking mga bata dyan. Ingat kayo palagi. At sa mga aking pamangkin, shout out sa inyo. At shout out nga pala sa mga Kuya Jir dyan sa Tanawan, sa mag-anak. Shout out sa inyong lahat dyan. At shout out din nga pala sa mga kapatid ko dyan sa Bicol. Yan. Ingat kayo palagi. At shout out din sa Itay. Yan. At shout out din nga pala sa Kininita dyan sa San Isidro, Bato, Camarines Sur. Yan. Shout out sa inyo mga kababayan kong naririyan na aking mga kamag-anak dyan. Shout out sa inyo. Ingat kayo palagi. At shout out din kay
Tribong Native Vlog.
yan, shout out sa inyo bro. At shout out din kay
Kapanganduy T V.
yan, shout out sa inyo bro. At shout out din kay
Emmanuel Abuel from Quezon Province.
yan, shout out sa inyo. At shout out din nga pala kay Ricky Solaris dyan sa Pansol. Yan, shout out sa inyo. At shout out din nga pala kay
Marlon Balukan from San Miguel, Bauan, Batangas.
yan, yan, shout out sa inyo bro. At ingat kayo palagi. At shout out din kay
Ensing Tattoo from Dubai.
yan, yan, shout out sa inyo bro. At shout out din nga pala kay Paring Makoy. Yan, ingat kayo palagi sa paghahanap buhay din sa dagat. At shout out din nga pala kay Paring Buyong. Yan, shout out sa inyo. At shout out din kay
El Manoy Oscar White Official.
yan, shout out po sa inyo. At shout out din kay
Padimin Vlog.
yan, shout out po sa inyo. At shout out din kay
Armando Barkin.
yan, sige mga bro. At yung mga nagpapa-shout out po, shout out po sa inyong lahat. Saan man kayo sulok ng ating daigdig. Ingat kayo palagi. At shout out nga pala sa mga sulit kong tagapanood. Yan mga bro, maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta niyo sa aking YouTube channel. Maraming salamat muli. At shout out nga pala sa mga nakapag-subscribe po sa akin. Maraming salamat po sa inyo. Saan man kayo na sulok na ating daigdig. Ingat kayo palagi. At maraming salamat muli. At sa mga sulit ko nga palang tagapanood, maraming salamat po sa tumatapos ng aking ads. Yan. At sige mga bro, at sa mga O F W na nasa iba't ibang bansa, shout out po sa inyo. Ingat po kayo palagi dyan sa inyong pag-aanap buhay at pagtatrabaho dyan sa araw-araw. Yan mga kababayan kong naririyan. Ingat kayo palagi. Sige mga bro. Luzon, Visayas, Mindanao po. Shout out po sa inyo lahat. Ingat kayo palagi. Okay? Alright.